Konnichiwa minasan. So ayan, ito yung gagawin natin ngayon. At dahil lumalaki na ngayong negi natin, kailangan na natin tabunan to ng lupa. At bigla kong naalala, Holy Week pala ngayon. Malamang to sa Pilipinas, ang dami na namang nagbabakasyonan. Sana all na lang. Ito nga, nalagyan na pala namin ng abono to kahapon. At dahil medyo matigas-tigas nga yung lupa dyan sa may gitna, so ito muna yung unang gagamitin natin na makina. So ganyan yung itsura ng pagkabungkal yung makina na yan. Yan kasi yung unang ginagamit namin para hindi kami mahirapan. Pagkatapos nun, ganito nga pala yung itsura ng gagawin natin. At yun nga pala yung makina na isa. At ito nga yung kinalabasan ng ginawa natin. Ipapakita ko pala sa inyo kung anong pinagkaiba ng ngipin na ginamit natin. Kung mapapansin nyo dito, mahaba to mga kasaka, kaysa nung unang ginamit natin. So tara, ipapakita ko sa inyo kung paano yung ginagawa namin. So yun lang, follow for more!